Meron lang man din guys ang magayat ng ano, dahon ng gabi. Ako hindi man nakapag-video kanina at gawa ng ako'y pumabayan. Pero binalatan ko ay nagabi, isang sako.
Ang ganda.
Ganun lang man din tawag doon, magtadtad ng dahon ng gabi ay. Nasa lansan laang oh. Ay sobrang dali lang pala niri. Kala ko yan ang hirap. Ay basic lang baga. Basic.
Yay! Yay!
Ere pantinda ni nanay bukas. Iring gabi na ere ano ay. Galing kay na manong.
Daan, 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 daan.
Sayang naman kung di mo nakuhain. Ay, anong ligat ng laman? Yan ang ligat ng laman. <laughs>
Sabi na.
Talagang pag ginatan mo yung mapapaisang rice ka pa. <laughs> Ha?
Ayan, ma. Ayan. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, ate, maya na yan. Sabi ko, maya gabi na. Wala na ikaw. Akin na. Bubusyan ko. Akin na, bubus.
Ay, upuan din. Upuan.
Bubusyan na agad yung kanatutlas.
Ay, naga-video ay. Di oh. Babuksan ba? Mamaya na at na-video ko pa sa papa mo.
Antan.
Upload na to sa ano.
Antan.
Kay Tita Balin. Lakad.
Antan.
Lakadong kay Tita Balin mo.
Antan. Antan. Mama, Antan.
Aray.
Antan.
Oo, di. Kasura eh. Sinamahan pa ang
Ata. Tapos na si Papa. Tapos na. Papa na. Tapos na ka-asin.
nga.
Ano? Wala yun.
Tat, tat, tat.
Nakat.